Parang tubig dagat.
Baon. Dagat ba yon?
Hindi, natural.
Hindi, hot spring.
Maganda nga swimming pool ah. Halika na.
Tara. Running water po.
May padating din oh. Ay, oo, running. Tuloy-tuloy.
Oh, masarap yun. Malinis na malinis yun.
Dito na kayo.
Running water pala eh.
Running.
Oo, pwede.
Mawawala kagad yung ano mo.
Oo, tataboy mo.
Sige, te, salamat sa information.
Ay, daddy na mo.
Baka maraming tao.
Ninong, ninong, ninong. Come to ninong.
Okay, ninong, kay ninong ka.
Ninong. What ka na, ninong?
Daming ano no. O, dali, tara.
Gabi, wala.
Ha?
Kami gabi na lang.
Bayad dun si Mami.
May gabi ba doon? Yung ibang resort na open na. Pero doon hanggang 5:30 lang
Yan. Ito, mga bata, hindi pa
Wow.
doon.
napapamasyal eh.
Oo.
Kawawa.
Hanggang 5, ay oo.
Ito, oo, si Judy, hindi pa napapamasyal.
Imbis na papasyal natin sila, oh.
Kung gabi meron, pagaling natin doon.
Pwede overnight. Wala pa resort.
Meron na mga resort doon.
Ate, saan yung ibang resort na may overnight? Doon din, malapit. Halika, magtanong tayo mamaya.
Doon, madadaanan nyo.
Kay Ninong.
Come. Come, come na.
Okay, daddy, kay daddy.
Tara, tita. Abeya, jogging tayo pataas. Dali.
Yung hirap pa ahon.
Okay, Ted.
Thank you, Tea.
Thank you po.
Thank you, te.
Ay, hingaling tayo.
Sabi na.
Kumela ng taas mo. Kanina pa nga kami, nagpaganon-ganon kami.
Ay, sila na siya.
Bakit na kami?
Let's go. Over there.
Kamatis? Egg yun. Ano na nga din sa Hindi, buto niya. Pwede na ito. Sa
Gusto mo, kano ka na sa
Gusto mo ito na ipasang ko eh.
Hawak ka kay Mami Dili.
Oh, tuhan, tuhan.
Tuhan.
Dali na.
Trending yung BP tsaka yung ano, kalsisla.
Hawak. <laughs>
Gusto mo lakad pag
Doon pa lang kila Richard.
No, sa Bingley Sada meron din. Darling, ano mo nga ako, darling?
Come na.
Kung anong social.
YouTube to ng Clinic Umigil.
Amo, may sopas ka ron.
Kailan ipo-forward mo to para kunyari tumatakbo pa to.
Hindi matatapos na eh.
I got you under my skin.
Yeah,
I got you under my
Ah, hingal.
Interesting place. May sayad to. Nagbibideo ng sarili.
Nangangalay na ako eh.
Wala kasi nagkukuha sa sarili niya.
Ayan.
Sayang.
Ay! Us, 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 ay! Us, us, ay!
YouTube mo yan, YouTube mo!
YouTube. Pirata to.
Bakit?
Bok! Ang init na ihi mo, Bok, ah.
Oo nga. Para hindi tayo naiinitan.
Ano tawag doon? Buti lang naglagay ako ng video. Gano'n.
Ano ba yan? Nakapaghalata na, oh.
Kaya pangalan.
Ba't wala tayong tubig?
Nako! Si Totoy Baog.
Napakwa tayo dun.
Ate, dali. Totoy ba to?
Ayan, pagod tayo. Maya si Robin na yun, oh.
Pakwa tayo.
Ano natusunog kumigil? Pa-picture tayo kay Robin. Baka magising si Robin.
<laughs>
Maya,
Ay, gaya, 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 gaya,
Ha?
Nakatagal na to.
Maho. Yan.
<laughs> Lawod ito.
1,
Kuya John, nakagano, nakakapit, nakakapit.
mamaya na sa pang
Video mo.
1, 2,
Huwag mo tapat mo lang. Huwag mo lang.
Oh, nakasampa parang gagamba. Yan. <laughs> Dali mo mo.
1.
Kuya John, dito naman ako kasi Totoy Bato gumanong ka. Dito, dito. Dito Kuya John, saan Totoy? Gano'n gaya si Totoy Bato, yan. <laughs> Totoy Pilok. <laughs> Ikaw naman, Kuya John. Ah, Totoy F. <laughs> Ah, sige Kuya John. Totoy Kalbo. <laughs>
Alam ba ng GMA 7 yan?
Ano?
Dapat yan may ano sa 24 oras, baka ginagamit lang sa social media.
Nagpawisan ako ah. Kaya konti lang.
Labas yung pawis.
Ano, hot spring? Hot spring daw oh.
Hindi pa siya natin sila.
Oo nga.
Papasyal tayo.
Papasyal muna natin sila. Ano ba?
Dito muna tayo PMA.
Si Helen, dito na ako pumasyal. Oo nga, ang daya-daya.
Bili na kaya tayo mga pasalubong.
Bukas na ba uwi natin, no?
Oo. Di ba bukas tayo magbi-beach?
Kala ko nga.
Parang gusto ni Daddy John linggo mo ah.
Sabi, hindi kala ko linggo para bukas na.
Sabi niya nga linggo eh. Sabi niya, linggo ba tayo? Linggo, bukas na.
Maga.
Sabi ko.
Sabi, mas maganda para mapagpahinga din ito. Kasi pag linggo ka uwi, tagtag sa biyahe, pasok na naman
Pwede rin linggo ng madaling araw.
Ay.
ng Lunes.
Ay.
Ano, bebot, bebot.
Oo nga eh.
Pero maganda ah. Morning, neighbor. <laughs> Mga anak lang daw, oh. Mga anak.
Andiyan si Bibing yung lalaki.
<laughs>
Hindi yung kan. Uwi na tayo.
And then, hindi, at least tatagal tayo sa ano, sa galaan.
Wala tayo pa tayo mamaya.
At parang hindi na tayo babalik ng tanghalian.
Exactly. Buka
Dire-diretso na. Merienda lang tayo doon.
Pagod nga eh.
Nagpa-picture din sa tabi ni Robin Padilla.
Magbabalik na tayo mamaya.
Ano oras ba? Dali mo ba kasi? Ano oras na?
What time na ba?
Ay, Noy! Ano oras na?
9. Oo. Kasi dito tayo niya sa labas eh. Kung 9 o kung bilang kaya natin marami.
Hindi na ako kayo sa mag-meet
Oo. Pwede na tayo sa labas.
Kain muna, tapos tayo na. Oo.